Tinuod ba ka atong gahom ni Parikoy Dagoy?
Nood kali kay kadto lang hinguha na ko singkwenta, ang kalit og lipot na.
Mo lagi, no?
Wagi siya ditso.
Wala jud ta kita ato no.
Kalit man lang kawa.
Unya nabayran ka ato.
Na wagi ka bayre kay no kalit man lang kawa.
Isi, ako ginisgutan sa duha ay. Karon lang mo, mahiagom yung sa kong Ako ni gamiton ako pagkatagulilong.
Dako jud duda ko ato no eh. Murag tinuod jud siguro to eh. Kay katong gikuan ng kag one fifty nilipot naman to. Kalit magawa.
Okay, mao gina duda gi kuha na nga ikaw na siya, kalit man lang kawa na siya.
Mao lagi noy. Sama ka noy.
Ilong ka ba rin ilong lang mo man
Ah, taas na kag balahibo noy. Guntingin na, na may gunting ana. Oh.
Dunggal, wala kay balibo. Wa tanawar ko wala mo Bulunggal na.
Asa ba, asa ba? Agay. Imo mako gibunalan noy, ay pamunal noy.
Wa ay patabang mo ko nimo kay.
No. Di ba ka ni engkanto diri noy? Tigiduwaan ta noy.
Napakita ng tingali ko nila no.
Uy, ikaw din nagbinuang na mo ha? Away, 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 away.
Yeah.